Ranidel de Ocampo.
Ay.
Kuya, meron akong tanong sa'yo.
Ano yan?
Nagtatampo ka ba?
Saan?
Sa asawa mo.
Lumabas na ba yung ano?
Um, hindi ka nalagay sa top. Ako, in-expect ko magta-top fifty ka eh. Kasama ka dapat sa top fifty for me kasi nag, naggilas ka, nag-serve ka sa country natin. And maganda yung impact mo sa P B A. So may pwede kang mapabilang sa top fifty, ha?
Ano, best player, uh, best player of the conference.
Ha?
Best player of the conference na.
Oo.
Eh, ganun talaga eh. Kung may mas magaling na player doon kaysa sa akin eh. Ganun talaga yun.
So hindi ka nagtatampo? Baka pwede mo sabihin kay Commissioner.
Hindi. Hindi, meron pa naman siguro susunod.
Ah, so ako, pag, pag hindi ka nilagay sa top sixty, susugutin natin.
Oo, ganun na lang. Kasi yun yung mga nauna nag-retire eh. So, siguro, mm, yun yung mga nauna nag-retire.
Pag nagtampo yan, hindi na pwede dito yan sa motoclub. Tama. Tama.
So, nauna sila sa akin mag-retire. So, mas deserve nila.
Ako tingin ko dapat si Randall pasok.
O, ikaw, Jay.
Yan ako Randall.
Jay. Top. Ikaw. Ano?
Oh, dapat uh, nasa top fifteen siya.
Ako, dapat mauna pa si Randall De Ocampo kaysa kay Marc Pingris. Si Marc Pingris never nag-average ng double digit sa buong buhay niya.
Wow.
Oh, grabe yun ah.
Malalim yun ah.
Never nag-average ng double digit sa buong buhay niya.
Hindi.
Nag-best player of the conference ba siya?
Hindi.
Hindi.
Hindi ah.
Kung si Marc Pingris nilagay mo sa top ano pare, dapat si Freddy Abuda nilagay mo.
Hindi, magkaiba tayo ng pananaw. Ako, ako Marc Pingris gusto ko sa top forty.
Hindi, wala naman ako, kaibigan ko si Mark pare, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Inaano ko. Oo, pasok. Di ba? Pasok forty.
Ako, ako Marc Pingris forty deserving. Kasi iba yung defensive player eh. Iba pa rin eh.
Kung defensive player lang, pare.
Basta ako, wala akong tampo.
Hindi.
Sa ano, P B A wala.
Oo. Ako kahit hindi ako tanungin, dapat nandoon yan.
Wala, wala. Yun yung ano nila eh.
Kasi cha
Yung next na lang, susunod.
Siyempre, kuya.
Oh,
kasi champion ka.
Oy, yung kuya, hindi mo tinanong.
Basta champion lagi, Talk and Text, okay na ako.
Hindi mo tinanong yung kuya.
Ako kahit hindi mo ako tanungin, dapat kasali yan sa fifty.
yung kuya, hindi mo tinanong. Oo.
Oh!
Kasi nakailang champion yan, tapos Mythical five, Finals M V P,
Gilas.
Oo.
Gilas.
Hindi lang dahil kay kapatid mo siya?
Sabihin mo, best player of the conference.
Kakapatid ko ba talaga?
Hindi porke kapatid mo eh, binuboto mo.
Hindi. Kahit hindi ko kapatid yan, isipin nyo naman, nung, nung time na talagang umano
Talagang deserving siya.
Oh, ala, ala.
yung Talk and Text, Dong Mas, P J Dong Castro, R D O, di ba?
Iyak. Iyakin.
Ah.
Sila naman yung top two guy eh, pag walang import.
Ah.
Tapos nagka-finals M V P siya.
Oo, tama yun.
Yung average niya, outstanding, di ba?
Uh, pasok sa lahat ng ano, no, category, no? Category.
Pwede.
R D O! R D O!
Eh, ang tanong ko na lang, yung mga nakandyan ba, nag-best player of the conference, yung mga nakalista ko?
Oo.
Oh!
May hugot, aba, may hugot.
May hugot! Peter June Simon, ano masasabi mo? Tahimik ka lang dyan. Ay, Peter June Simon din pwede ah.
Oo, huwag niyo kalimutan yan.
Ah, may potential din to maging top fifty.
Ano ba isa? Oh, nag-champion, nag-finals M V P.
Tapos super sub. Hi sir! Hello po. Nasa Doha, Qatar po kami mga amazing.
Brother pala to eh.
Sana natutuwa kami sa mga kwentuhan natin.
Brother pala.
Alright?